Hello mga bata! Handa na ba kayo sa ating bagong pag-aaralan? Halina't magsimula na tayo! Ang mensahe natin ngayong araw na to ay nalalaman ko ang mga tawag sa mga anak ng mga hayop. Ang mga anak ng hayop. Ang aso ay may anak na ang tawag ay tuta. Aso, tuta. Ang baka ay may anak na ang tawag ay guya. Baka at guya. Ang inahing manok ay may anak na ang tawag ay sisiw. Inahing manok at sisiw. At ang pusa ay mayroon namang anak na ang tawag ay kuting. Pusa at kuting. At ang baboy naman, ang tawag sa anak nila ay biik. Baboy at biik. Isa pa mga bata, ulitin nyo nga, kayang-kaya niyo yan. Ngayon, oras na para sa gawain. Pagtapat-tapatin ang mga mag-iinang hayop. Pagkilala sa mga letra. Ngayong araw na to mga bata, balikan natin ang tunog ng mga patinig. Balikan rin natin ang tunog ng mga katinig. Ito pa mga bata, natatandaan niyo pa ba? Balikan natin ang letrang W na ang tunog ay W. W. Ngayong araw na to, kilalanin natin ang letrang F na may tunog na F. F. Narito ang mga bagay na nagsisimula sa letrang F. F, F, fan. F, F, fence. F, F, four. F, F, fast. F, F, fin. F, F, fat. Isa pa nga mga bata, ulitin nga natin. Oras na para sa gawain.
Kulayan ang mga larawan na nagsisimula sa tunog F. Pagkilala sa mga bilang. Balikan natin ang bilang 15 o 15. Balikan nga natin ano-ano ang bilang ng mga ito. Natatandaan niyo pa ba? Ngayong araw na to, kilalanin natin ang bilang 16 o 16. Halina't bumilang ng bilang 16 o 16. Ngayon, oras na para sa gawain. Finger paint. Kumulay ng 16 na mga isda. At para naman sa ating wrap-up time ngayong araw na to, mga bata, tinalakay natin ang mga tawag sa mga anak ng mga hayop na to. Ngayong araw na to, tinalakay din natin ang letrang F na may tunog F. At tinalakay din natin ang bilang 16. Hanggang sa muli, mga bata, paalam!